Hello mga guys, naa ta diri karon sa Ryan's Barbershop, located sa Barangay Malasila, Makilala, North Cotabato. Mo ni atong amigo, no, nga kapatid na to sa pagtuo, si Brad Ryan Bersabal. Maayo mugupit, mga guys. Tanawa lang ninyo ang iyang agi, guys, pagkahuman ani. So diri na ko tigpagupit ron sukad nag-open ni siya, guys. Kay layo man ni siya pwesto sa una dito sa sentro Makilala. Karon nibalhin na gyud siya diri sa doon sa ilahang barangay sa Malasila, Makilala, North Cotabato. So morning mga kapatid na to, no, na maayo mga manggupit. So muuban-uban po ni sila kung naay mga misyon para sa MCGI Cares. So magamit po ni sila sa mga buluhaton sa Ginoo, mga guys, si Brad Ryan Bersabal. So kung gusto mo magpagupit sa bisan unsa nga disenyo sa inyong mga buhok, adto lang mo diri sa Malasila, Barangay Malasila, Makilala, North Cotabato. Unahan lang ni sa Kisanti, guys. So mo yun yung mugupit ni atong amigo ni kay dili kayo ni siya kuan. Paspas mugupit, guys, nya nindot ang agi. Tan-awa lang ninyo, guys, inig human ani. Makita ninyo kung unsa ka nindot ang unsa ka solido ang iyang trabaho, mga guys. So dapat atong tan-awon, guys, ug unsa gyud ni nga klase nga manggupit. Mo ni si Brad Ryan Bersabal sa Malasila, North Cotabato. Ayan. Oh. Tanawan nyo, guys, oh, kaon-kaon na lang nako nagkanang sagbot while nagagupit si Brad Ryan. <laughs> Tanawa, guys, oh. Sagbot-sagbot lang akong tirada, guys, kay way kindi. Oh. Mo na akong lingaw, guys. So tanawa gyud ninyo maayo, guys, kung unsang klase nga panggupit. Bisag unsa nga disenyo ang inyong magustuhan sa inyong buhok, guys, hindi kahuman, di gyud mo magmahay sa agi ni Brad Ryan Bersabal. No? Tan-awa gyud, mga guys, hangtod mahuman kay taas-taas yun eh. Subaybay gyud ninyo si Brad Ryan Bersabal, guys. Kung kalugar mo, kung gusto mo magpagupit, adto alang ang iyang pwesto diya sa Malasila, Makilala, North Cotabato. No? Daplin lang ni sa highway, guys, ang iyang pwesto.
Tanawag maayo guys. So padulong na ta sa kuan ani guys. Hapit na mahuman. Layo-layo pa dai guys. Pas-pas kay gupit si Brad Ryan Bersabal guys. Oh. So tanawa lang ninyo guys kay para malingaw mo. Kung makalugar mo, suroy-suroya lang si Brad Ryan Bersabal diya sa Barangay Malasila, North Cotabato. So hapit na ta mahuman mga guys. Tanawa gyud guys. No? Ingani kanindot ang agi ni Brad Brian Bersabal guys. Kaluyan pud sa Ginoo taon guys. Oh, perting nindot gyud gupit ning tawhana. Tanawa ninyo mga guys. Oh. Paspas kayo. No? Tanawa ang buhok guys, sinaw na. Gawas na atong pagka-cute. <laughs> <laughs> Ano? Payaw kayo. Brad Ryan Bersabal guys, nahuman na gyud guys. Yan ang ipulbusan. Oh, human.